Chicken mates, chicken friends. So ito po ang isa sa ating uh, Black Sabbath babies. Magiging six months old po sila sa October six. Ito po ang isa sa mga resulta ng ating uh, pamamaraan, uh, pagbubrooder doon sa brooder house, ang pagpapagala doon sa range. So ito na po ang isa sa ating mga produkto. Kung makikita nyo po, usually ang mga paa, ano po, so maganda ang sukat at saka ang flexibility. Ano po, no? Magaan kung hinahatak na pabalik. So yan po ang isa sa mga pagkakakilanlan ng manok na lumaki po ng maayos sa range. Yan po, isa sa mga tips.